Plano ni Bea Alonzo na mag-settle down sa lalong madaling panahon. She is turning 38 this October and by next year ay magpapakasal na siya sa kanyang boyfriend na si Vincent Co. Tiyak na by next year ay tapos na rin ang kanyang mga commitments na natanggap. Gusto nang magkapamilya ni Bea Alonzo at maranasan ang maging ina tulad ng ilang kaibigang artista. Pero, kung sakali na mahirapan siyang magbuntis agad, okay naman kay Bea ang kumuha ng surrogate mother. Willing din siyang subukan ang proseso ng IVF. Planado na ang magiging direksyon ng buhay ni Bea Alonzo for next year. Hindi napigilan ng ilang tagahanga ang kiligin sa posibilidad na mas seryoso na ang relasyon ni Bea at Vincent. Para sa kanila, masaya silang makita ang aktres na tila nasa isang tahimik at masayang yugto ng kanyang buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?